Guys, yan yung tinatawag nilang lighthouse.
Ito.
Patrol ng mga mangingisda.
Oh, diba?
Ayan, paggabi po, merong maliwanag na ilaw dyan. Yan lang, guys.
<laughs> Enjoy na enjoy po kami. Ano, may mga ano na rin. Tao na.
Ba't parang, saan ba kayo umikot?
Sulit ang aming day off. Ayan na oh, ang ganda. Natuwa talaga ako. Kami bababa na po. Dito pala nagbabayad, three hundred. three hundred yung babayaran. Tapos aakyat ka po doon sa itaas. Ito yung entrance nila. Ayan. Ang init, be. Okay, yan na po.